Posibleng pumalo ng hanggang 60 pesos ang kada kilo ng well-milled rice sa merkado habang papalapit ang Pasko. Ayon ito sa grupo ng mga magsasaka, si Cleizl Pardilla sa report.
Habang papalapit ang Pasko, patuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, mula 45 hanggang 57 pesos noong Nobyembre, pumapalo na sa 51 hanggang 58 pesos ang kada kilo ng well-milled rice. Babala ng Federation of Free Farmers, posible pang umabot sa 60 pesos ang kada kilo ng well-milled rice.
Kung sa presyo ng palay at 30 pesos, it's very possible that some of the rice will be sold at 60. Pwede mo babaan yung cost mo, pero hindi masyadong maganda at hindi buo-buo yung bigas. No? Almost premium grade rice, aabot yan ng 60 pesos.
Ayon sa grupo, patapos na kasi ang harvest season, kaya't nag-aagawan sa natitirang ani at tumataas ang presyo ng palay. Kahit may nabiling murang palay noong peak ng anihan, pinapantay umano ng ilang trader ang presyo ng lokal na bigas sa imported rice.
Na inaasahan ng mga trader millers na tataas yung presyo ng bigas dahil sa mahal yung imported. Kahit nabili nila ng mura yung palay, kung nakita nila na may opportunity na ibenta ng mas mataas yung bigas, nothing will stop them from doing that. Eh. Hindi na masyadong nakabase yung presyo ng bigas sa presyo ng pagkuha ng palay. No? Supply and demand.
Pumapalo na ngayon sa 65 pesos ang pinakamahal na imported rice. Ilang bansa kasi ang nagkukumahog mamili sa world market bilang paghahanda sa El Nino. Eleksyon din anila sa ilang bansa dahilan ng pagtaas ng demand sa bigas. Tingin ng grupo, magpapatuloy pa ang pagsipa ng presyo kung walang darating na mas murang imported rice. Ayon sa DA, sapat ang supply ng lokal na bigas. Inaasahan din ang pagdating ng 295,000 metric tons sa imported rice mula India na may mababang presyo anila.
Okay naman yung supply natin in terms of production, local production. We are hoping hindi aabot ng 60. So, mas maganda yung presyo na ino-offer ng India.
Pagtitiyak ng ahensya, matatag ang supply hindi lamang ng bigas, kundi pati baboy, manok at gulay, kaya wala nilang dahilan para magtaas ang presyo ngayong Kapaskuhan. Cleizl Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.